Hello guys, for today's video ay magluluto ako ng isdang dalampani. Dalampani yung tawag guys, parang sap-sap sana malalaki at mabibilog. Lagyan ko ng dahon kamote, ito yung mga sangkap. Lagyan ko ng dahon kamote, tapos sibuyas, kamatis, sili at saka kalamansi. Mag-start ako magluto guys.
Yeah, man. Reggae Nation, we got there. Bless and love. Magmahalan tayong lahat at magbigayan. Sana ang buhay ay walang dulo o hangganan. Sana'y wala ng taong mahirap o mayaman. Sana iisa ang kulay, sana'y wala ng away. Sana pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin. Sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan at sana'y laging magmahalan. Sana ang tao'y di nagugutom o nauuhaw. Sana'y hindi na gumagabi o umaaraw. At sana iisa ang kulay, at sana'y wala ng away. Sana pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana pag-ibig na lang ang isipin. Sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan at sana'y laging magmahalan. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo.
Whoa, sana'y pag-ibig na lang ang isipin. Sana'y magkatotoo. O sana, o sana, sana magkatotoo. O tayo'y magbigayan at sana'y magmahalan. Sana'y magkatotoo. Yo, sana'y magbigayan, sana'y magmahalan tayo. Bless and love, magmahalan tayo at magbigayan. Stay safe, stay at home. God bless you. God bless. Oh, oh, sana'y magkatotoo. Yeah, man. Reggae Nation, we got there. Bless and love. Magmahalan tayong lahat at magbigayan. Sana ang buhay ay walang dulo o hangganan.
Ito guys, luto na guys yung version ko ng sinabawan na isdang dalampani.
Sana'y wala nang taong mahirap o mayaman.
Sarap nito guys, may kalamansi, may dahon ng kamote. Wow. Sarap.
Sana iisa ang kulay, sana'y
May sili. At saka sibuyas, kamatis.
Yeah, man.
wala nang away.
Yan guys.
Reggae Nation, we got there. Blessing love.
Sana.